Next sili imukbang, tol. Tas itag kuha, ha? Bago natin umpisahan ang request mo, tol, ay susumpain muna natin ang kaanghang nito ng sili. Grabe talaga, guys. Ang pinakamaanghang na sili sa buong Saudi. <laughs> So ano pang hinihintay natin, guys? No, huwag pa natin patagalin dahil naghihintay na sila. <laughs> Ito na, tol, oh. Salamat sa request mo, tol, ha. Kahit hindi ko to kakayanin, kakayanin ko. <laughs> Para alang-alang na lang sa'yo. <laughs> Pero na, teka lang, sumpain muna natin, guys, bago natin mukbang dito, guys. Ano pang hinihintay natin sa wala pa nag-follow dyan na aking Facebook page at nag-subscribe sa aking YouTube channel? Ano pang hinihintay nyo, guys? Mag-subscribe na at huwag mo kalimutan pindutin ang notification bell para updated ka sa aking mga walang kwentang vlog. <laughs> Ang serbisyong ito ay totoo lamang, hindi natutulog ang kalukuhan, 24 oras ang inyong vlogger, Jake ng KSA. Ngayon, umpisa na natin, guys. Ang siling ito, guys, ay napakaanghang sa lahat ng sili dito, guys. Ano pang hinihintay natin, guys? Sobra na to, tol, ah. Sobra na to pinapakain mo sa akin, ah. Inumin natin yung power bank, power bank, power na gatas, guys. Kainin natin ng kamatis. Bantay ka lang to, bantay ka lang. Isa lang, guys, hindi kaya. Bantay ka lang, ha. Makita tayo katol. I-follow nyo nga, guys. Janet Wano. Shout out sa'yo, tol.
OFW lang nakarelate nito guys, sa sobrang anghang nito guys. Oh, sa pag-open mo pa lang ito guys, tatanggalan mo ng buto, grabe, nag-uubo-ubo ka na guys. Isa lang guys, parang awa nyo na. <laughs> Hanggang dito na lang ang aking video. Happy ka na ba, Tol? <laughs> Happy ka na ba sa request mo? <coughs> Teka lang guys, kainan natin ng mga green. Next time nga pag ano ha, pag request dyan ha, ayusin nyo. Para hindi kayo mapistusan. Bye na guys. Salamat sa inyong panonood. <laughs> Tulo si Ponso guys ba? Grabe, request nila. <laughs>